Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tuloy-tuloy ang mga programa ng Department of Agriculture para tiyakin ang abot-kayang bigas para sa mas nakararaming Pilipino. Kaugnay nito, pinalawak ng ahensya ang P29 program sa mas maraming lugar sa bansa. Narito ang ulat ni Stephanie Sevillano.
Mas pinalawak pa ng Department of Agriculture ang P29 program Large Scale Trial o ang pagbebenta ng 29 pesos sa bigas para sa mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, senior citizens, persons with disabilities at solo parents. Mula sa 10 initial Kadiwa trial sites sa Metro Manila at Bulacan.
Ngayong araw, nagsimula na tayo sa Bacoor at sa San Pedro City, sa Laguna at saka sa Cavite. So dire-diretso ito at sa buwan ng Agosto, magsisimula naman tayo sa Visayas at Mindanao. At base sa plano, by November, mas malawak pa yung ating mararating.
Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, target ng kagawaran na isagawa ang large-scale trial ng P29 sa loob ng isang buong taon.
We want to get again yung critical information and challenges, of course, on demand, supply, logistics, and administrative concerns.
Dagdag pa ni De Mesa, nakikita na nila ang ilang pangangailangan gaya ng mas mataas na stocks para sumapat sa demand ng ilang lugar gaya ng Bulacan at Marikina. Halos 7 milyong pamilya ang target beneficiaries ng naturang programa. Pag-aaralan din ng DA ang posibleng pagbaba pa ng presyo ng P29 base sa presyohan sa world market. Bukod sa P29 program, target ng ahensya na ilunsad ang Rice for All program para sa mas murang bigas sa publiko na inaasahang magkakahalaga ng 45 hanggang 48 pesos kada kilo. Samantala, nagbabala naman ang DA sa publiko laban sa mga nagbebenta ng bakuna kontra bird flu online.
Hindi natin nire-recommend yan at yan ay bawal doon sa ano natin. Dapat kukuha lang ng bakuna, vaccine doon sa mga reputable na institutions o kumbaga source, reputable source nung vaccine. So hindi tayo sigurado sa ganun.
Giit ni De Mesa, wala pang avian influenza vaccines na available para sa commercial use sa Pilipinas. Sa ngayon, tiniyak naman ng DA ang pakikipag-ugnayan sa Food and Drug Administration para mapanagot ang nasa likod ng naturang pagbebenta online. Para sa PNA Headlines, ako si Stephanie Sevillano.
Sa iba pang balita, naglaan ng halos 2 bilyong piso ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa pagtatayo ng mga pangunahing istruktura sa Cordillera Region. Sa kanyang mensahe, kasabay ng pamamahagi ng tulong para sa mga magsasaka at mangingisda sa Apayao, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kabilang sa mga sinisimulan ng proyekto ay ang Marimay Earthfill Dam na nagkakahalaga ng higit 200 milyong piso. Aniya, nasa 36% accomplished na ang dam at inaasahang matatapos sa Hunyo ng susunod na taon. Isa pang proyekto ay ang Piddig Carasi Calanasan Road na nagkakahalaga ng 220 million pesos na inaasahang matatapos sa Enero ng susunod na taon. Ang proyektong ito ay dinisenyo para mapabilis ang biyahe mula Calanasan, Apayao papunta sa Piddig at Carasi, Ilocos Norte. Kasama rin sa mga proyekto ang Apayao Sports Convention Center sa Luna na nagkakahalaga ng 1.3 billion pesos na mayroong sports complex building, powerhouse, parking lot, fire pump at fire storage tank facility systems, lighting system at iba pang pasilidad ng gusali. Inaasahang matatapos ang proyekto pagsapit ng 2028. Samantala, nangako si Pangulong Marcos na pag-aaralan ang panukalang nagsusulong ng autonomy para sa rehiyon ng Cordillera. Kasunod ito ng hiling ng mga lokal na lider sa Pangulo ukol sa panukalang naglalayong makamit ang regional autonomy na susi para sa mabilis na pag-unlad ng rehiyon. Kasalukuyang nakabinbin sa Kongreso ang House Bill 3627 para dito. Ayon kay Pangulong Marcos, posibleng may mga hamon ukol sa legal na aspeto ang panukala, ngunit pag-aaralan itong mabuti ng pamahalaan. Isinusulong sa Kamara ang panukalang imbestigahan ng iligal na kalakalan ng lamang loob ng tao o organ trafficking. Ito ay matapos maaresto ang tatlong individual na sangkot sa di umano'y bentahan ng kidney sa Bulacan. Inihain ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang House Bill 1803 na naglalayong sugpuin ang iligal na bentahan ng human organs at ang mahigpit na pagpapatupad ng batas upang maiwasan ang panganib sa kalusugan at kaligtasan ng publiko. Ayon kay Lee, marami sa mga kidney donor ay mula sa mahihirap na pamilya na hindi alam ang panganib at side effect ng operasyon. Marami umano sa mga nagre-recruit sa mga ito ang sinasamantala ang kanilang kalagayan, lalo na ang mga gipit at desperadong kumita ng pera para ipangtustos sa mga pangangailangan. Nababahala din si Lee sa pagkakasangkot ng ilang medical practitioners sa ganitong iligal na gawain. Binigyang diin ng mambabatas ng iligal na bentahan ng mga bato at iba pang internal organs ay paglabag sa umiiral na batas, ang Organ Donation Act of 1991 at ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012.
Aniya ang operasyon sa Bulacan kung saan 9 na biktima ang na-rescue na di umano'y inalok ng 200,000 piso kapalit ng kanilang mga bato ay maaaring simula pa lamang ng mas malawak na problema. Ayon sa World Health Organization, kabilang ang Pilipinas sa mga global hotspots para sa organ trafficking kasama ang India, Pakistan, China, Egypt at Colombia. Sa iba pang balita, napanalunan ng Pilipinas ang prestihiyosong Best Ports of Call 2024 Award sa 10th Asia Cruise Awards na ginanap sa Jeju Island sa South Korea. Tinanggap ng Department of Tourism ang parangal sa Asia Cruise Forum noong ika-10 ng Hulyo. Ayon kay Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, iginawad ang parangal sa mga stakeholder ng cruise tourism na malaki ang itinulong sa pagbangon ng industriya matapos ang pandemya. Patunay din anya ito ng pagpupursige ng Pilipinas na maging premyadong destinasyon para sa mga turista at biyaherong sakay ng cruise ships. Ang taunang Asia Cruise Forum ay plataporma ng mga stakeholder na layuning paunlarin ang cruise tourism sa Asia. Noong 2023, napanalunan ng Pilipinas ang Asia's Best Cruise Destination Award sa ginanap na World Cruise Awards. Kamakailan lang ay inilunsad ng DOT ang Cruise Visa Waiver na magpapadali sa mga turistang nagbabakasyon sa cruise ship na makapasok sa Pilipinas. Nasa 117 port call ang inaasahan ng DOT mula sa mga cruise ship ngayong 2024. Pinabulaanan ng PAGASA ang kumakalat na post sa social media tungkol sa isang super typhoon na tatama umano sa bansa. Batay sa nag-viral na post, nakapasok sa bansa ang bagyo na pinangalan ng Super Typhoon Lakas. Kasing lakas naman na ito ng Super Typhoon Yolanda noong 2013 at nagdadala ng matinding ulan at malakas na hanging may bilis na hanggang 250 kilometers per hour. Sinabi ng PAGASA na huwag maniwala at magpakalat ng impormasyong hindi kumpirmado at mula sa mga di mapagkakatiwalaang source. Sa ngayon, wala pang aktibong bagyo na umiiral sa bansa. Gayunman, binabantayan ng PAGASA ang dalawang low-pressure area na nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Unang namataan ng isang LPA 135 kilometers sa kanluran timog kanluran ng Calapan City, Oriental Mindoro. Nakita naman ang ikalawang LPA 880 kilometers bandang silangan ng Eastern Visayas. Inaasahang uulanin ng Northern Palawan at Occidental Mindoro dahil sa LPA, habang apektado ng ulang dala ng buntot ng LPA ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Western Visayas at ang natitirang bahagi ng Mimaropa. Magiging maulan din sa buong Mindanao at natitirang bahagi ng Visayas dahil sa hanging habagat, habang bahagyang uulanin ang ibang bahagi ng Luzon dahil sa localized thunderstorms.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Tumutok din sa mga social media pages ng Presidential Communications Office para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Lunes, Hulyo 22. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.